Hello guys! Good afternoon guys. Hindi ako makapag-update sa amin dahil busy ang mga tao doon. Hindi ko ma-update yung baboy namin. Pero may kukuha na rin iba eh. Yun. Update ko na lang aking mga pusa na alaga ko. Talaga naman. Itong buhay ng O F W. Pusa ang alaga. Ayan. Diba? Oh. Itong mga pusa na to. At saka may aso pa ako. Diba? Ang hirap. Ang isa nandoon na nakatago sa bulaklak na yan. Oh. Ayun oh. Ayun oh, sa bulaklak. Nasa bulaklak siya. Ang hirap ng buhay guys. Ayun oh. Tingnan mo yung mga pusa ko. Mainit na masyado sa labas. Ayun oh. Sobrang init. At saka summer dito guys. Mahangin. Okay lang. Medyo itong araw na to medyo malamig ng konti. Pero mainit pa rin. Tawag dito. Summer pa eh. Hanggang October pa to. Ayun, ang isang pusa ko na sa ilalim. At saka nasisira yung mga balahibo. Ayun o, di ba? Mahirap ng buhay. Ito naka, nakapatong dito. Ayun o. Hmm. Hmm. Di ba? Hirap. Isang alaga ko guys nandito. Ang aso ko tulog na tulog. Kasi may aircon eh. Ayun o. Tapas? Tapas? Are you okay? Ha? Busy ang linya ng amo mo. Busy rin ako. Kaya behave ka na lang dyan kasi hindi pwede lumabas. Okay? Salamat pala guys sa mga nag-follow sa akin, mga new followers ko. Thank you guys. Di ako makapag-update masyado ng YouTube kasi busy ako. Siguro pag ano, uwi ko na. Papasok na ako guys dito. Papasok na ako sa loob. Ayan. Salamat sa inyong lahat guys.